Hello po mga kalaki, alas otso na po ng umaga at gumising na kayo. Alam kong gising na kayo, baka nakatulog uli kayo. Ako kanina, nakatulog uli kaya gilugulo ang buhok ko. Alas otso na po, ito na po mga three-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa India, one one nine. Sa Philippines, seven three six. Sa Thailand, two eight four. Taiwan, nine three nine. Malaysia, two one four. Dubai, seven three three. Hong Kong, six six zero. Singapore, one three one. China, eight three seven. Texas, nine nine six. Israel, two three eight. Las Vegas, zero three nine. Alaska, one seven four. Saudi, five one six. Japan, eight four five. Italy, seven two eight. Germany, nine five one. Korea, three zero two. Greece, five six nine. Canada, eight four four. Mexico, nine seven two. Australia, seven zero eight. At syempre, New Zealand, five seven seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga three-digit lucky numbers ngayon pong umaga at sana palarin po tayong lahat kahit ako mamaya tataya po ako. Okay, so ayan po mga kalaki, mga lucky numbers namin na binibigay sa inyo. Iaalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. At sa mga sasali pa po na nagtatanong ng private consultation, may slot pa. Ibibigay ko yan sa inyo para masubukan mo.